Kain tayo guys. Altasitaw. Mm-mm. Let's go, let's eat. Halo-halo guys, ang sarap. Let's eat, let's eat. So dito muna ako guys, nagmuni-muni ako guys. Kasi hindi nagpapadala ng pera yung ama ng mga bata na na ano ako dahil na siyempre pang next week na konsumo nila. So buti na lang may savings ako sa may savings ako sa Western Union. So nakuha ako para konsumo ng mga bata by next week. Mm, sarap guys. Ito talagang o-orderin ko pag nandito ako Chowking. Sweet and sour fish at saka halo-halo. Mga guys, ay, na-miss ko si Brandon. Malapit na yung birthday ni Brandon. Ano na yung birthday ni Brandon by uh, mga um, this month, twenty-one. twenty-one this month, then tapos si Kobe ngayong twenty-four. Then si um, Chad, twenty-eight. Uh, timing din guys, alam mo, October din ang fiesta sa Antequera. So, parang na, birthday at fiesta, naisa ko lang para isa na lang yung gastusin.
Sarap guys, in fairness. Kung naalala nyo guys, yun nga, nakasakitan naman yung kapatid ko. Napacheck up na kami sa H N U Hospital, Holy Name University Hospital. Yun guys, ewan ko lang. Tapos nagka-problema siya dahil ano, yung pambili na naman ng gamot. Hindi niya nabili yung gamot, kaya parang hindi ko alam guys, uy, kasi kung ako, hindi pa nga napapadala yung asawa ko. So, ay, awan. Sana makatulong din ako kahit papaano. Pero alam mo, nag-ano na rin, na, alam mo na yun si, si Kobe, nagselos na si Kobe. Bakit daw every time na may, may masakit, ako daw ang, buti nga, alam mo na, alam mo na yung utak ni Kobe, hindi mo maano. Naawa din ako sa kapatid ko guys, pero yun nga, hanggang doon lang naman talaga ang magagawa ko. Wala rin ako ulit. Minsan pag, pag nagkapera ako, ako bibili ng mga gulay para ako rin ang magluluto sa kanya. Yun lang ang papel ko.
Mga ganitong oras guys, hindi gaano maraming tao. So, pagkatapos ko dito guys, uuwi ako ng Antequera kasi Friday ngayon. So, mga linggo na rin ako babalik dito. Marami pa akong linisin doon, hindi pa tapos. Parang uulan ata.
Siya nga pala si ano, si Sean, sumali ng uh, badminton tournament sa, sa school nila. So, ngayon, nga, gusto siyang magpabili ng gamit guys para sa ano, para sa tournament niya. Pero, ewan ko, parang kapos na kapos talaga ako ngayon para hindi ko na nga alam kung sa saan ako kukuha ng pag, pag next week na ano nila. Hmm. Konti na rin yung bigas, mga allowance at pagkain nila for by next week. Hmm, wala na. So, kakasyahin ko na lang itong pera para pag next week na konsumo. Ngayon, uuwi ako ng Antequera.
So sige guys, uh, see you na lang in whatever, kung makapunta ako ng Antequera kasi medyo hapon na rin, baka uuwi ako din.
Oh, good morning. Sorry of my look ha, kasi ka kagigising ko lang tapos nandito ako sa labas eh, tinitingnan ko ang palibot ng bahay. So alam niyo guys, parang natutuwa ako na syempre parang nalungkot din kasi tingnan niyo naman kung anong nangyari sa likod ng bahay ko. Ang yung damo, ang taas-taas na, hindi na kasi ako nakaasikaso dito sa likod. So yes guys, ang ikinatutuwa ko kahit papaano, <laughs> namunga yung bayabas kaya at saka walang nakakakita kasi naki, na minsan kagabi pagdating ko eh syempre ano na, madilim na. Gabi kasi ako dumating dito. Tapos may nakita ako mga bata na nagdadala ng flashlight na siguro nangunguha ng gagamba, ganun. Tapos ngayon, nakita ko na parang tinitingnan nila yung mga bayabas ba guys, yung guava. Oh, siguro may mga bunga nga. Oh, nangunguha siguro din sila. Kunwari, gagamba ang hinahanap, pero yun nga, yung, yung bayabas nga, yung guava. So ngayon guys, siguro hindi nila ito nakita kasi nandun lang sa baba na naalala niyo yung kinuha ni Kobe na ano, guava, na talagang hindi naka, napapansin kasi na, nasa baba lang. So ngayon, ipapakita ko sa inyo. So, ayan siya guys. <laughs> May bunga yung bayabas guys. Ayan siya guys. Oh. Tingnan nyo. Oh, yan. Sino bang nakakapansin yan? Ha? Nandyan lang yan sa baba, oh. Oh, dyan hindi. Wala talagang makakakita niya, no? Sino bang makakakita niya? Nandyan lang yan. Tapos kasi ako dito, nag-ano ako, nagdilig ako dito. Balimbing kasi to. Kung alam nyo guys, itong, kaya hindi lang talaga siya tumutubo guys kasi minsan hindi ko nadidiligan. So yan ang bayabas guys. Tapos may mayroon pa dito sa taas oh. Ay sorry. Doon sa taas, teka muna kung makikita nyo. Saan ba yon? Hindi ko, oh, ayan. Ayan siya guys. Oh, nandyan din yan. Oh, hindi rin nila nakita. Oh, laki oh. Oh. So, ang mga bata kagabi, hindi nila yan nakita.
So, kukunin natin ito guys. Pang snacks. Kukunin natin itong guava na pang snacks. Mal- hindi naman sa ano, native kasi ito. Parang, mm, tingnan nyo guys, oh. O di ba malaki din naman. O, huhugasan ko muna. So, ito siya guys. Ang charap-charap. Ay, nako. Talagang fresh cut. Galing talaga ito sa ano. Mm. Yes. Kain tayo ng guava guys. Lots of vitamin C ito. Ayun. Mm, fresh na fresh. So, ayan guys, ang mga bayabas na napipitas ko. So, yes, kakainin natin yan guys. Huhugasan natin.
Di ka na kuang hangin manggad.
Nag-meeting sila guys kasi kararating lang ni Kobe.
Aw, pahangin ta.
Ang saya ng mga bata. Ayan sila oh. Laro agad. Oh, yeah. Oh.
Garago mo ko eh.
<laughs>
Langas. Mukha ng car?
Oh, dumating kasi yung kapatid ko at saka si Kobe lang. Yan, yan ang motorsiklo.
Nag-wifi na ko.
Hmm, sinakyan nila.
Wifi na oh, kasi nakalimtan kaya nagkuha sa dede.
Hmm. Yung kapatid ko nanguha ng bago leaves para panggulay daw niya.
Ako ni kanino Oreo is wifi.
Hmm, tapos ito, dumating na yung strange dog.
Ni boy to. Oreo.
Ewan ko kung kaninong aso to dumating, akala may pagkain dala.
Naman mo na.
So, hindi pa ako tapos nagdilig guys. Magluto muna ako ng kanin kasi konti lang yung kanin na niluto ko.
Nga mao
Hmm, dumating si Kobe at yung kapatid ko. So, hindi pa ako tapos nagdilig.
Wala na wa naman ako nag-post.
So, mamaya na rin. Eh, masyado nang mainit guys, oh.
Lagi lahi manggod Oreo.
Mm.
Maro na ko Jis di dito.